Takot ka ba sa gastusin mo? Nagtitipid ka pa rin ba para sa gastusin mo? Nag-aalala ka pa rin ba na maya-maya sobrang laki na ng gastusin mo? Good news! May bago na tayong paraan na pwede mo naman pagkakitaan ng araw-araw mo ng pinagkakagastusan. Ito si Dexter. Si Dexter ay sobrang problemado. Hindi kasi sapat ang kinikita niya sa work. At kahit anong klaseng pagtitipid ang gawin niya, ang gastusin niya ay hindi pa rin bumababa. Ang masaklap pa nito, patong-patong na ang kanyang Judith. Hindi si Judith Ann Santos ha, kundi yung ibang Judith ang tinutukoy ko. Yung Judith ng credit card, Judith ng kuryente, Judith ng tubig, ang dami-dami niyang Judith. Kaya napilitan siyang maghanap ng ekstrang pagkakitaan online. Naghanap siya ng isang business na pwede niyang gawin kahit nasa bahay man siya o work. Isang business na mababa lang ang kapital. Yung binibili at ginagamit ng masa ang produkto. Pero syempre, dapat yung legal. Ang dami-dami kayang nagkalat na scam ngayon. At sa paghahanap niya, nakita niya si one bro o One Basic Resources of Opportunities. Sino nga ba si one bro? Si one bro ay isang trending business na may kakayahang i-convert into income ang isa na sa mga pang-araw-araw na nating pinagkakagastusan, ang prepaid load. Tinatayang more than eighty-five million Pilipino na ang gumagamit ng cellphone. At kilala ang Pilipinas bilang texting capital of the world dahil eight out of ten sa atin ay prepaid users. At sa tuwing nawawalan ng load ng mga prepaid users, ay sobrang nakakahassle, lalo na kapag nasa kalagitnaan tayo ng biyahe, kapag gabing-gabi na, sarado na ang mga tindahan, kapag nasa opisina, kapag umuulan o bumabaha. Hassle! Kaya gumawa ng konsepto si one bro upang masolusyonan ito. At sa pamamagitan ng One SIM Load All Technology ng Load Central, ay gagamitin mo na lang ang sarili mong cellphone at SIM. At may kakayahan ka ng load ng sarili mo at iyong family. Anytime, anywhere, any network, twenty-four seven. At di lang yan, you will earn by sharing the concept to others too. Irerekomenda mo lang sa relatives, friends, and others ang konsepto na may kakayahan na silang makatipid at maka-access sa isang bagay na lagi na nilang ginagamit at pinapahalagahan, ang prepaid load. Ito ang bagong business concept na tinatawag na social commerce, or in short, you share, you earn. Si one bro ay nag-umpisa noong October twelve, twenty twelve at legal itong nag-ooperate sa Unit one five zero six, fifteenth floor Burgundy Empire Tower sa Ortigas Center, Pasig City, Metro Manila. Kapartner niya si Load Central. Sino si Load Central? Siya ang kauna-unahang universal prepaid loading platform sa Pilipinas na pinagkakatiwalaan din ng mga companies na ito.
Gusto mo ba na sa tuwing maglo-load ka, kikita ka? Tuwing loloadan mo ang iba, kikita ka? Tuwing loloadan nila sarili nila, kikita ka? Tuwing loloadan nila ang iba, kikita ka? Tuwing isi-share mo na pwede na nilang loadan ang sarili nila, kikita ka ulit? Paano? Be a one bro dealer at magkaroon ka ng access sa most generous compensation plan ni one bro. May pitong paraan para kumita dito sa one bro. Number one, magkaroon ng up to twenty-five percent lifetime discount sa lahat ng prepaid load for personal use or sell e-loads para ito ay maging income. At kapag naubusan ng load wallet ay pwede mag-replenish sa following banks, through Smart Money or sa one bro or Load Central Office. At take note, ito ay same-day crediting. Number two, bilang isang one bro dealer ay may kakayahan kang mag-activate ng mga cellphone users sa murang halaga na gusto rin magkaroon ng lifetime discounts sa lahat ng prepaid load. Number three, kung sa bawat na-activate mo na cellphone users ay naglo-load ng one thousand pesos sa isang buwan, ganito ang pwede mong kitain. Habang sila ay nag-e-enjoy sa lifetime discounts nila, ikaw naman ay kumikita ng one percent sa ayaw at gusto mo. Hindi ba't ang ganda-ganda na sa bawat gising mo ay nadadagdagan ng load wallet mo? Number four, hindi ba't sa bawat products ay may endorser at sila ay binabayaran para lang sabihin na magandang produkto? Kaya naisipan ni one bro na imbes kumuha ng endorsers, ibibigay na lang sa mga one bro dealers nito ang opportunity to share and earn. Kaya kapag ikaw ay successfully nakapag-endorse ng tao na kumuha ng one bro dealership, ay babayaran ka ng five hundred pesos as your endorsement incentive sa bawat tao na mae-enroll mo. In short, you share, you earn. Number five, kapag meron kang na-enroll na nag-pair, ay magkakaroon ka ng five hundred pesos bonus, pati na rin sa mga mae-enroll ng team mo sa A and B side. Kada dalawang enrollment na pumasok at nag-pair, ay meron kang five hundred pesos bonus. Kahit hindi na ikaw ang nag-enroll nito, basta nasa A side at B side mo, magkaka-bonus ka pa rin. Grabe! Number six. Gusto mo pa ulit ng bonus? Kapag ang na-enroll mo ay nakapag-enroll, ay kikita ka ng twenty-five pesos bonus from second to eighth level. Halimbawa, meron kang limang na-endorse. Dahil dyan, meron kang two thousand five hundred pesos. At ang lima mo na na-endorse ay mag-i-endorse lang rin ng tig lima. At sa twenty-five na na-endorse nila, meron kang six hundred twenty-five pesos. Tuloy-tuloy lang yan. At pag-abot mo ng fourth level, ang dating twenty-five pesos mo, pwedeng maging fifteen thousand pesos. Palima-lima lang yan ha. How much more sa eighth level mo?
Number seven, kapag ang mga personal na na-enroll mo kumita sa kanilang pairing bonuses, ay babayaran ka ng one bro ng Leadership Overriding Bonus, ten percent sa total monthly pairing income nila. Take note, hindi ito i-deduct sa kanila ha. Kaya kapag tinulungan mong kumita ang mga na-enroll mo, you will get more income. Ang lupit ni one bro! Sa dami ng friends mo sa mga social networking sites, maghahanap ka lang ng mga tao na gustong makitipid sa load at naghahanap din ng pagkakakitaan. I-share mo ang opportunity na ito, lalo na sa mga friends and relatives mo sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga kababayan natin worldwide. Huwag mong isipin na dahil may mga nauna na sa one bro, ay lalong lumalaki ang kinikita nila. Dahil meron tayong safety net, ang maximum na pwede kitain sa isang araw ay thirty thousand pesos. In one week, two hundred ten thousand pesos. In one month, nine hundred thousand pesos. Sa tingin mo kaya, magkano ang ilalabas mo na kapital kung ganyan ang potential na pwede mong kitain? sixty thousand pesos? thirty thousand pesos? Good news! three thousand nine hundred eighty-eight lang. Para ka lang bumili ng bagong sapatos na nagbibigay sa'yo ng extra income. Galing, no? At ang laman ng one bro Business Package ay isang membership I D card, one bro Dealer account kung saan ito ang gagamitin mo para makapag-activate ka ng unlimited retailers, five pieces dealer application form, five pieces compensation plan and brochures, five dealer guides, one two by three tarpaulin, two personal websites para sa online loading at para makita mo ang iyong earnings. one hundred thousand pesos accident insurance para secured ka. Gusto mo bang mas malaki pa sa nine hundred thousand a month ang earnings na pwede mong kitain? Kunin mo ang bestseller, ang Tri-Package ni one bro. Dahil tatlo ang one bro account mo ay times three din ang pwede mong kitain. Meron din tayong Family Business Package kung saan pitong accounts ay pwede para sa'yo at sa family mo. Hindi ba't napakaganda kung kasama mo ang family mo sa business? Insured na sila, may income pa. Huwag mong isipin na scam ito dahil sa pyramiding scam ay walang serbisyo o product, walang legalities at walang office na kung saan meron ng one bro. Wala kang mahahanap na nagbibigay ng convenience, discounts, at higit sa lahat, big income sa mababang kapital lang. Kaya si Dexter, nag-resign na siya sa trabaho dahil mas malaki ang kinikita niya sa one bro at mas mahaba na ang time sa family at friends niya. Ka-One Bro pa niya si Judith Ann Santos sa negosyo. Lupit, no? Kaya eto na ang oras mo na pagkakitaan mo naman ang pinagkagastusan mo araw-araw at sigurado ang pag-asenso mo dito. Kaya tawag na dahil marami pa tayong pag-uusapan.